Meron palang ganito sa Bulacan. Sa mga hindi nakakaalam, dito lang sa Lolomboy, Bocaue, Bulacan. Matatagpuan ang St. Andrews Kim Shrine. Dito! Tara, mamaya tayo mag-picture dyan sa taas. Tara, pasyal tayo. Dito. Tara, pasyal tayo.
Wala ka ng pera.
Andiyan si Kuya. Okay man sa'yo yung ano, susi.
Hindi, wag na, mag-ano na.
Hindi, okay lang. Baba, para walang kang hawak.
Hindi, mag-ano na nga. Ito parang wala ka lang hawak. Hawakan mo.
Eh, papapicture ka, bababa mo. Papabukas na lang yung ano, ayan, sa likod. Oo. Ay, sige, dalhin ko. Mainit ba? Ano na lang, sombrero.
Tubig.
Hindi na.
Ah, kung pa pala nililipad yung mga kalapati.
Oo. Siguro magano, papalagyan na lang ng pagkain dyan.
Ah. Pero may halaya siguro din.
Yung sombrero lang.
Wala nang papasok?
Kunin ko sombrero.
Shepherd.
Let's go.
Maya, baka may halaya dito, shepherd.
Halaya?
Oh, shepherd.
Aha. Ay.
Anong siya?
Eh, madre.
<laughs> Nakakita na nga doon.
Let's go. Samahan natin. Dito tayo magpa-picture, oh. May ganun pala. Pero nagmimisa rin sila kada second week ng ano, no? Saturday.
Ano sinabi?
Nakasulat. Nakasulat dun eh. May mas, ano.
Ah, ay, kakasama.
Mm. Sabi ni ano, doon daw tayo magpa-picture. <laughs> Para mas maganda. <laughs> Hindi sa may lalaki.
Hindi, dito lang.
Diyan, pwede na yan. Yan, pwede. Ah, sige, sige. Asan si ano? Si Ome?
Parang ayun.
Hindi, picture mo.
Oh, sige, ako magpipicture sa inyo. Tapos selfie.
Doon ka.
Saan ako? Ah, doon ako. Bablog ko kayo ha. Bablog ko kayo. Okay.
Maging artista kami, ma.
Okay, 1, 2. Ay, ang ganda. 1, 2, 3. Okay, yung isang na lang, isa na lang. Patayo. Para kita. Okay, 1, 2, 3. Ganda. Perfect.
Tayo. Ayan, oh, sa tayo. Para kasama sa akin. Ayun, ayun kay ate, nakatingin sa ate. Ayun daw, oh, payag siya, oh.
Ayan.
O, dali, Maya.
Pasuyo nga po. Ayan daw.
Maya, ito na, halika rito.
Ayan sa picture.
1, 1. Thank you.
Eh,
Yes.
ako nga din yung wish.
Wish.
Wish, wish, wish.
Wish, wish, wish. Meron palang pasyalang ganito sa Bulacan. Hi, guys.
Hi.
Ay, bukas ang simbahan. Uy, Sabado ba? Uy, bukas. Oh, Katolikong Koreano. Okay. St. Andrews, hello po. Ah, inopen gawa ng ano. Ay, si Kim Tanggum. Ano? Yung pare. Yun sa ayun. Ayun yung pare na Koreano. Si Kim, oo.
Yung nagtatag nito. Yung nasa ano na yung picture.
Ah, ay, nasa picture na yun. Ayun yung pare.
Tara.
Siguro dito siya ikakasal, no?
O, baka dito sila ikakasal.
Ayun sa Museum of St. Andrews Kim. Ayun si Kim Taegon. Yun yung paring Koreano. Meron palang ganito kagandang lugar dito sa Bulacan. Kaso looban siya, pero pwede na. Kaya kinuha ko ng oportunidad na ito para ma-vlog. Yes! Meron palang ganitong place. Ano pala, may kainan pa oh. May daanan dyan?
Eh, yun nga yung tinuturo kong liliguan kanina. Yung sa Waze.
Kanina bago tayo pasok sa kanina.
<clears throat> Oo.
Oo.
Kasi madalas ko sarado talaga.
Ah, ngayon lang nagbukas.
May ano kasi, may nakita ko lumabas eh.
Oo. Kaya may magandang daanan din pala. Ang pagsubok lang yung dinaanan natin kanina.
Oo, meron palang daan.
Pero yun pala yan.
Oo.
Pero dito lang ito matatagpuan sa Longboy, Bocaue, Bulacan. Sa mga naghahanap ng ano, no, yung area pang Koreano. Ako sa Koreanong Pinay naalala ko. Ah, ito. Pwede palang magmisa. Okay. Ay, maganda magpa-picture dun. Hawak siya.
Oo, ang ganda.
O kaya tawagin ba sila? May magandang lugar tayo dito. Ito. Siya yung ano, yung pari na Koreanong pari.
Saint Andrew.
Oo.
Kim. Ay, wala. Ano?
Pwede po ba kumuha ng ano? Yan, ito.
Hmm?
Pero yung prayer request eh.
Request. Ano ba to? Magsisindi ka lang?
Siguro. Tapos may ano siguro, may candle, may ano, 10 pesos.
Eh, kasi ano?
Gusto mo ba? May coins ako rin eh.
Hindi po. Okay lang. Dadasal ko lang siya ng ano.
Taimtim. Tara, doon tayo. Opo.